Hindi ko alam kung ano pa sasabihin ko kung hindi salamat. Pata... Patawarin.
Ma, please. Hindi porket tinulungan ko si Maui ay napapatawad na kita.
Pero, Marnie, pamilya pa rin tayo.
Hindi. Hindi. Kasi kung pamilya mo ko, hindi mo inahas ang asawa ko.
Marnie, please.
Nakakadiri ka!
Nanay mo pa rin ako.
Pero sarili kong nanay ang sumira sa pamilya ko! Alam mo, hindi na natin mababalik yung dati eh. Hindi na.
Anak. I'm sorry. I'm sorry, patawarin. Oh, I'm sorry, Marnie. Oh, I'm sorry. I'm sorry. Nagmamakaawa ko sa'yo.
Simula ngayon, ha? Magkalimutan na tayo.
Please. Nagmamakaawa ko sa'yo. Ano? Ano, Marnie? Marnie! Sorry. Sorry. I'm sorry. Sorry, Marnie. Anak, nanay mo pa rin ako. Nanay mo pa rin ako.